Sa lugar na to ay dito ako nagpalapad ng aking drone. At ito ang nakita ko sa isang bundok na napakagandang tanawin, napakagandang mga ilaw. At ito ay hindi ko akalain na bigla pala siyang mawala at maglaho. At buwan na lang ang aking nakikita.
So ayan guys, nawala yung ano ko, yung drone ko. So kaya hanapin natin dito. Ayan oh. <laughs> So nandyan yung locator niya. So titingnan natin kung saan to.
Ang katong ko ana lagi no.
Dapit.
Lahi man porma lagi. Gaan am.
Di kay naman niyang araw na ah. Aw kini ba?
Kini mo dulo.
So niya man siya dinhi kini kini.
Ah, kanang blo.
Oo.
Aha man ka kini, di ba kini ka? Kana.
Oh, kini ko.
Dulo nimo na. Aha na dapita.
Oh, naar ni siya sa kilid. Woo! <laughs> Grabe.
Da.
<laughs> So ayan yung daan na.
Hinay da.
Ah, din ang kilid.
Musiga siya, boss.
Ha?
Musiga sa tiya green.
Hi.
Green ang musiga to sa green dili.
Dili.
Musiga sa. Kana kay na magasiga green diri, boss.
Sa asa man?
No. Ini lang kayo.
Oh, mao na.
Green?
Oh.
Ah, nadira gasiga. Nadira, oh, boss. Diha, diha. Na dito, boss, layo pa jud, boss.
Ha?
Layo pa.
Nakita nimo?
Oh, kita na ko.
Tara, tara na. Tara na, na dito na.
Na dito nahan.
Layo pa de.
Layo pa.
Tara saan mo nakita? Auto ara gyud.
<laughs> Tara lagi.
Tara. So, ayan guys, na ano na. Malapit na, nakita na natin. Pero grabe yung daanan ng hirap. First time to na nawala. <laughs> First time to na nawala yung drone natin ay na ano, hindi nakauwi. Eh, nandito pa sa ano. Sobrang hirap ng daan. Pero okay lang, at least ano. At least nakuha. Ayun. Woo! Thank you. Idol. So ayan guys, oh. Nasabit. So ayan guys. Dito na. Oh, nakuha natin pero grabe, sobrang hirap ng daan na inano natin. Woo! At least nakuha. Okay, thank you. Tara. <laughs> Grabe paningot ko oy.
Ah, lusot na riprap na.
Kana day. Grabe ang challenge na to pagka ano ah. Dito na lang. Dito. Ay.
Ah! Grabe pagod. So ito yung tumulong sa atin. Ayan si bro. Ayan. Kaya kailangan natin ng ano, pampalamig kasi ang hirap sa ano, ang hirap doon sa pagbaba. Ah! Thank you. So ito na. Nakuha din natin. Kala ko talaga mawala na.